Welcome sa aking channel na nakatuon sa paghihilom mula sa mahirap na toxic narcissistic family dynamics at sa iba pang mga nakalalasong uri ng relasyon sa pamamagitan ng mga karanasan sa tunay na buhay na ibabahagi ko tuwing Miyerkules na aking bibigyang saklaw sa pamamagitan ng biblikal at di-biblikal na pananaw. Ang aking misyon ay ang patuloy na pagbabahagi ng mga tunay na kwento ng buhay at kaalaman upang suportahan ang mga tao maaaring nahihirapang magbayad para sa therapy o naninirahan sa mga lugar na may limitadong serbisyong pangkalusugan ng isip. Maaari kayong magpadala ng inyong buhay kasaysayan sa aking email o mag-send ng direct message sa ating Facebook page. Ang mga detalye ukol dito ay nasa description box below. Ako ay tatlumput isang taong gulang na at ang mama ko ay namalagi sa aking bahay pansamantala. Toxic siya at isang covert narcissist. Hinahayaan niya ang narcissist ko din na ama at iba pang toxic family dynamics na meron sa amin. Minsan, maayos lang at walang drama nang biglang bandang alas dos ng madaling araw, habang nagiinom siya ng beer ay kinausap niya ako. Nang mga sandaling iyon, napanatili kong kalmado ang aking sarili at mahinahon ng tono ng pagsasalita na sinabi ko sa kanya na kapag may mga salita siyang nasasabi, pakiramdam ko ay upang hiyain ako at gawing guilty. Ang usapan na maayos sana ay nauwi sa kanyang sinabi na siya ang nagdusa dahil sa hindi ko pagbisita sa dahilang ayaw ko ang presensya ng aking ama. Dagdag pa niya sa aking dahilan ay ang pagkakaroon ng explosive tantrums at ang pagkakaroon ng King of the House syndrome ng tatay ko. So, sabi ko sa mama ko na desisyon niya ang pagpili na manatili sa piling ni tatay, gaya ng desisyong ginawa kong pagpili sa hindi pagpasok sa toxic at mentally harmful situations. Patuloy pa din siya sa pagbabali-baliktad ng mga salitang sinabi ko, pero di ako nagpa-apekto at nag-move on ako sa usapan naming dalawa. Nanatili akong kalmado na wala ni isang negatibong emotional na reaksyon sa pag-iyak niya na nakikipag-argumento pa din at defensive kahit na siya na lang mag-isa ang nagsasalita. Biglang nag-transition siya sa pagbanggit niya na ayaw niya mamatay si tatay na hindi ko man lang magawang mahalin. Nakakayamot sobra, nakakairita.
na higit sa isang beses ko na sinabi sa kanyang hindi niya problema kung ano man ang nararamdaman ko kay tatay at maging sa ibang tao o maging sa kanya mismo. So, sabi niya, edi hate mo ang ama mo. Sinagot ko siya na hindi ganyan ang sinabi ko at tinapos na ang usaping iyon. Nag-iwan na naman ng mapait na panlasa sa aking bibig ang mga sinabi ni Mama na gusto niyang mahalin ko si tatay. Sa kabila ng lahat ng mga sinabi ko sa kanya, kung gaano ako nagdusa sa sarili kong tatay. Sa totoo lang, hindi ko na alam kung ano dapat na isipin. Ang nararamdaman ko lang is, kahit na nanay ko pa siya, wala siyang karapatan na manghimasok sa kung ano ang dapat at di dapat kong mahalin. Hindi porket sila ang aking mga magulang ay entitled na sila sa bagay na iyon. Dahil ang salitang pagmamahal ay di lamang sa salita, kundi pati sa mga actions na nagpapadamang mahalaga ang isang tao sa isang tao na never kong nadama mula nang magkaisip ako sa aking mga magulang. Dumating na ako sa punto ngayon ng buhay ko na hindi na siya ang aking mama ang hahayaang magdikta sa mga dapat kong gawin, isipin, sabihin at maramdaman. Dahil hindi ako ang mama ko at hindi ako siya, magkaiba kami. Pero buong buhay ko para sa mama ko, lahat kaming mga anak niya ay karugtong ng katauhan niya. Wala kaming sariling identity. Anim kaming magkakapatid at ako na lang sa anim ang nanatiling may komunikasyon sa mama namin. Ang lima kong kapatid ay tuluyan ng pinutol ang anumang ugnayan sa aming mga magulang. Hindi ko na idedetalye kung anong abuse ang sinapit namin. Masasabi ko lamang na malupit at batas militar ang paraan ng pagpapalaki sa amin ni tatay. Si mama hindi siya physically abusive, pero habang tumatanda at namumulat ako sa reality ng aming pamilya, nakita ko na mas abusive at mas delikado siya. Dahil ang kanya ay psychological at patago o tinatawag na covert sa Ingles. Sumulat ako hindi upang humingi ng payo sa aking sitwasyon, kundi upang ipaalam ang karanasan ko. Likas sa ating pagiging Pilipino ang pagiging makipamilya. Pero, reality check, hindi lahat ay lumaki sa pagmamahal at safe na environment. P S. Huwag mo na sana isama ang names at lugar kung saan. Salamat. Mister X. Sa huling parte ng iyong sulat na banggit mo na hindi ka sumulat upang humingi ng payo regarding sa sitwasyon na meron ka with your parents, kundi upang ibahagi ang iyong karanasan. Ngunit magbibigay ako ng tatlong biblical verse at tatlong hindi biblical verse kung papaano madidistinguish ng tao na ang kanilang magulang or mga magulang ay narcissist or hindi, o normal at healthy parent ang kanila. At magbibigay rin ako ng hindi biblical na perspective tungkol sa toxic parents at pagiging isang healthy parent or parents. Narito ang tatlong biblical verses tungkol sa narcissistic na nanay at tatay at tatlong biblical verses din tungkol sa malusog at healthy na nanay at tatay. Una, ang tungkol sa narcissistic na mga magulang. Kawikaan, Kabanata labing-anim, berso labing-walo. Ang kapalaluan ay una sa pagkawasak at ang may mataas na loob ay una sa pagkabuwal. Ikalawang Timoteo, Kabanata tatlo, berso dalawa hanggang apat. Sapagkat ang mga tao ay magiging mga maibigin sa kanilang sarili, mga maibigin sa salapi, mga palalo, mga mapagmalupit, mga suwail sa kanilang mga magulang, mga walang kasiyahan, mga walang kabanalan, mga walang pagmamahal, mga walang kagandahang asal, mga mapanirang puri, mga walang pagpipigil sa sarili, mga mabagsik, mga hindi maibigin sa mabuti, mga traidor, mga matitindi, mga mapagmalaki, mga maibigin sa kalayawan kaysa sa Diyos. Kawikaan, Kabanata dalawampu't siyam, berso dalawampu't tatlo. Ang kapalaluan ng tao ay magpapababa sa kanya, ngunit ang may mababang loob ay magtatamo ng karangalan. Ikalawa, ang tungkol sa malusog o healthy na mga magulang. Kawikaan, Kabanata dalawampu't dalawa, berso anim. Turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran, at kung siya'y tumanda man, hindi niya hihiwalayan. Efeso Kabanata anim, berso apat. Kayong mga ama, huwag ninyong ipamungkahi sa galit ang inyong mga anak, bagkus ay inyong itaguyod sila sa aral at patnubay ng Panginoon. Kawikaan, Kabanata isa, berso walo hanggang siyam. Pakinggan mo, anak ko, ang turo ng iyong ama, at huwag mong talikuran ang aral ng iyong ina, sapagkat sila'y magiging isang mahalagang palamuti sa iyong ulo at mga kwintas sa iyong leeg. Narito naman ang mga dahilan ng narcissistic na ama o ina at tatlong dahilan ng malusog at safe na ama o ina. Ang mga dahilan na ito ay hindi biblical na perspektibo. Tatlong dahilan ng narcissistic na ama o ina. Una, sobrang pagmamalaki sa sarili. Ang isang narcissistic na magulang ay maaaring sobrang magpakabida o magmalaki sa kanyang sarili sa harap ng kanyang mga anak, na maaaring makaapekto sa kanilang pag-unlad at kumpiyansa. Ikalawa, kakulangan sa pagtanggap sa pagkakamali. Ang narcissistic na magulang ay maaaring mahirapang tanggapin ang kanilang mga pagkakamali at maaari nilang ilihim o ibintang ang responsibilidad sa iba. Ikatlo, pangangailangan para sa pagpapakita ng kapangyarihan. Ang mga narcissistic na magulang ay maaaring maigting ang kagustuhang ipakita ang kanilang kapangyarihan at kontrol sa pamilya na maaaring magdulot ng tensyon at hindi magandang relasyon. Tatlong dahilan ng malusog at ligtas na ama o ina. Una, pagmamahal at suporta. Ang isang malusog at ligtas na magulang ay nagbibigay ng sapat na pagmamahal at suporta sa kanilang mga anak.
na nagbibigay sa mga ito ng kumpiyansa at pag-unlad sa buhay. Ikalawa, pagiging responsableng modelo. Ang malusog na magulang ay nagiging mabuting modelo sa kanilang mga anak sa pamamagitan ng tamang halimbawa sa pamumuhay at pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Ikatlo, pagbibigay proteksyon at seguridad. Ang ligtas na magulang ay nagtataguyod ng ligtas at maayos na kapaligiran para sa kanilang mga anak. Nagbibigay ng proteksyon at seguridad laban sa anumang panganib o pagsubok na maaaring harapin. Paano ba ang pakikipag-ugnayan sa narcissistic na mga magulang? Ang pakikipag-ugnayan sa narcissistic na magulang o mga magulang ay maaaring maging malaking hamon, ngunit may ilang paraan upang mapabuti ang sitwasyon. Una, itaguyod ang sariling kumpiyansa. Mahalaga na magkaroon ka ng sariling kumpiyansa at pag-unlad bilang tao. Huwag hayaan na ang kanilang narcissism ay makaapekto sa iyong sariling pagtingin sa sarili. Ikalawa, magtakda ng mga hangganan. Itakda ang mga hangganan sa pakikitungo sa kanila. Ipakita ang iyong mga limitasyon at ipaalam sa kanila kung ano ang mga bagay na hindi mo papayagan o matatanggap. Ikatlo, hanapin ang suporta. Makipag-ugnayan sa mga kaibigan, kamag-anak, o propesyonal na maaaring magbigay ng suporta at gabay sa iyo sa pagharap sa mga hamon na dulot ng iyong mga magulang. Ikaapat, panatilihin ang iyong sariling pagkakakilanlan. Huwag hayaang kontrolin ka ng kanilang narcissism. Manatiling tapat sa iyong sarili at sa iyong mga pangarap at ambisyon sa buhay. Ikalima, pagpapatawad. Kahit na mahirap, pagbigyan ng iyong mga magulang ng pagpapatawad para sa kanilang mga pagkukulang. Subalit, hindi ibig sabihin na kailangan mong panatilihing makikipag-ugnayan sa kanila kung hindi ito makabubuti sa iyo. At panghuli, ika-anim, humingi ng tulong kung kinakailangan. Kung nahihirapan ka sa pagharap sa mga issue na dulot ng iyong mga magulang, huwag mag-atubiling humingi ng tulong mula sa propesyonal na nagbibigay ng counseling o therapy. Makakatulong silang magbigay ng mga kasanayan at estratehiya sa pagharap sa sitwasyon. Bilang anak ng narcissistic na mga magulang, maaari ba akong lumayo sa kanila o hindi? Bilang anak ng narcissistic na mga magulang, maaari kang lumayo sa kanila kung ang sitwasyon ay nakakapinsala na sa iyo at sa iyong kalusugan, emosyonal, mental at espiritual. Ang paglalayo mula sa toxic na relasyon ay maaaring magdulot ng kalayaan at pagpapagaling sa iyo. Ngunit mahalaga rin na isaalang-alang mo ang mga sumusunod na mga aspeto. Una, pananalangin. Hilingin mo ang gabay ng Diyos sa paggawa ng desisyon. Ipakilala sa Kanya ang iyong mga pangamba at pangangailangan. Ikalawa, pag-unawa. Maunawaan mo ang iyong mga magulang at ang kanilang kondisyon. Subukan mong makipag-usap sa kanila at ipaalam ang iyong mga nararamdaman. Ikatlo, pag-aalaga sa sarili. Siguruhin mong ikaw ay nag-aalaga sa iyong sarili at hindi naapektuhan ang iyong kalusugan sa paglalayo.
Mahalaga ang self-care at pagkalinga sa sarili. Ikaapat, pagpapatawad. Kahit na lumayo ka, mahalaga pa rin ang pagpapatawad sa iyong mga magulang. Ipanalangin mo sila at hilingin ang pagbabago sa kanilang buhay. Sa huli, ang paglalayo mula sa narcissistic na mga magulang ay isang personal na desisyon na dapat mong pag-isipan ng mabuti at idirekta sa iyong kaligtasan at kalusugan. Mahalaga ang pagtitiwala sa Diyos at pagtitiyak na ang iyong mga hakbang ay naaayon sa kanyang kalooban at gabay. Magagalit ba ang Diyos sa anak na lumayo sa mga narcissistic na magulang o mga magulang? Ang Diyos ay isang Diyos ng pag-ibig, habag at katarungan. Hindi siya nagagalit sa mga anak na lumalayo sa mga toxic o mapaminsalang relasyon. Kabilang na ang mga narcissistic na mga magulang, lalo na kung ito ay para sa kaligtasan at kalusugan ng anak. Ang Diyos ay may pangunawa at habag sa ating mga sitwasyon at pangangailangan. Narito ang ilang mga salita mula sa Biblia na nagpapakita ng pag-ibig at pangunawa ng Diyos. Una, Salmo Kabanata tatlumpu't apat, berso labing walo. Malapit ang Panginoon sa mga pusong may sugat at nililigtas niya ang mga pusong may mabigat na pasanin. Unang Juan, Kabanata apat, berso labing walo. Walang takot sa pag-ibig, kundi ang ganap na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot, sapagkat ang takot ay may kaugnayan sa parusa. Ang taong natatakot ay hindi paganap sa pag-ibig. Ikatlo, Ikalawang Korinto, Kabanata isa, berso tatlo hanggang apat. Purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo, ang Ama ng habag at Diyos ng lahat ng kaaliwan, na nagpapala sa atin sa lahat ng oras at sa lahat ng paraan, upang tayo ay makapagbigay ng kaaliwan sa mga nangangailangan sa pamamagitan ng kaaliwan na natatanggap natin mula sa Diyos. Sa pamamagitan ng panalangin, pagtitiwala at pagninilay, maaari nating matuklasan ang plano ng Diyos para sa atin sa gitna ng mga sitwasyon na ito. Ang paglalayo mula sa toxic na relasyon ay maaaring magdulot ng kalayaan at pagpapagaling, at hindi ito nangangahulugan ng pagiging masama sa harapan ng Diyos. Ang mahalaga ay ang pagtitiwala sa Kanya at pagsunod sa Kanyang kalooban para sa ating buhay.